Ang pag-akyat sa tagumpay, ang simula ni Coco Martin sa showbiz, at ang yaman niya ngayon. Sa mga kalye ng Maynila, isang bituin ang unti-unting nagningning. Si Coco Martin, hindi agad sumikat, dumaan sa maraming pagsubok. Bago naging kilala, marami siyang ginampanang extra roles. Hindi siya sumuko, itinuloy ang pangarap kahit maraming beses nabigo. Dahil sa talento at pagsisikap, unti-unting nakilala si Coco. Ang indie films na kanyang ginawa, nagbukas ng malalaking oportunidad. Ang Tayong Dalawa ang naging susi sa kanyang tagumpay sa mainstream media. Dito siya lalong minahal ng masa. Ngayon, si Coco Martin ay isa na sa pinakasikat at pinakamayamang artista sa Pilipinas. Hindi maikakaila ang kanyang tagumpay. Mula sa simpleng pangarap, ngayon ay realidad na. Ang kanyang ari-arian at investments, patunay ng kanyang pagsisikap at dedikasyon. Si Coco Martin, isang inspirasyon sa marami. Mula sa pagiging ekstra, ngayon ay bituin na. Ang kanyang kwento, simbolo ng pag-asa.